Sana ma- mabigyan natin ng pansin yung paglalahad patungkol sa perspektibo ng international. Eh, nakiusap din po tayo sa PICO na sana naman ay magbigay sila ng uh, impormasyong kaagyat sa taong bayan kung ano ba ang sitwasyon.
Mhm. Mhm. Mhm.
At na makapaghanda naman tayo. Sapagkat alam naman po ninyo, pagka ganyan yung balikatan na uh, exercises na yan, eh baka may, may hindi perpekto, ano?
Exercise. Mhm.
Tao lang po tayo.
Mhm.
Baka merong hindi kanais-nais na mangyari, wag naman sana. At yan ho ang pinagpapanalangin natin umaga't gabi, na wala pong uh, uh, mangyaring uh, hindi kanais-nais at mag-umpisa ng, uh, ng digmaan.
Mhm. You're saying na better na maging prepared tayo dahil eh, pwedeng may ma- ma- maraming possibility na mangyari.
Opo. Eh, alam nyo, pagka binasa mo yung uh, nangyari sa Ukraine, walang naniniwalang mangyayari yun. Ha?
Uh-huh.
Walang naniniwala na ang, uh, ang Israel at ang Iran ay mag uh, head-on magkakaroon ng confrontation.
Mhm. Mhm.
Ang alam natin, lagi lang proxy war yan.
Mhm. Mhm.
Pero, <laughs> ladies and gentlemen, mahal kong kababayan, ng itong mga hindi natin akalain na mangyayari, nangyayari sa harapan natin. Geopolitical na po kasi ang uh, ating uh, sitwasyon ngayon. Uh, alam naman po natin na may nagaganap ngayon na balikatan at nakasuporta po ako dito one hundred percent.
Mhm.
Uh, katunayan, uh, ako po ay nagpostpone pa ng isang uh, Ride for Peace para magbigay po ng suporta dito sa balikatan.
Mhm. Hmm.
Ngayon, dahil po sa uh, nangyayaring balikatan na to, gusto po natin na magkaroon ng tamang impormasyon yung ating mga kababayan. Sapagkat iba't iba po ang uh, lumalabas na mga istorya, no?
Mhm.
Kanya-kanyang narrative. At yung mga narrative po, magkaiba doon sa narrative ng uh, international news.
Mhm. Mhm.
Kasi po, dito po sa atin, ang narrative natin palagi, domestic lang, na tayo ay binomba ng tubig, ang ating uh, uh, supply ay hinarang, uh, hindi binigyan ng uh, respeto yung ating mga mangingisda.
Mhm.
Ito po yung mga domestic issues. Ano?
Mhm.
Eh meron na po tayong napakalaking uh, international ano, na, na issue.
Mm.
Ito po yung napapabilang po tayo dito sa mga hidwaan na pandaigdigan.
Mhm.
Ah, andyan po unang-una, alam naman po natin ang nangyari sa Eastern Europe.
Mhm.
Andyan po yung uh, Ukraine at ang Russia, at ang akala po ng lahat ay matatapos na tong gera na to.
Mhm.
Eh hindi pa po pala, sapagkat uh, uh, kaka-approve lamang po sa Congress ng Amerika ang panibagong budget para sa gera, ah, para sa suporta sa Ukraine. So hindi pa po natin nakikita ang pagtatapos ng gera na to. Habang meron pong ganyan, kaguluhan sa Eastern Europe, meron naman pong naumpisa din sa Middle East.
Mhm.
At ito po yung uh, mother of all troubles, ano?
Mhm.
Sapagkat ito na po yung tinatawag na uh, para sa ating lahat, eh, ugat ng ally nations. Ah?
Mhm.
Pagka sinabi po natin kasing Israel at Iran, diyan naghihiwa-hiwalay ang mga ally. Ano po, katulad po ng Israel, yan ay ally ng Amerikano, ng, uh, ng uh, Europe, yan na po yan, ano, ng NATO.
Mhm.
Opo, at uh, siyempre naman, pag sinabi mo naman Iran, ally naman ng Russia yan, tsaka ng China. No?
Mhm.
So, napapabilang po tayo dito. Ano? Uh, tayo po yung pangatlo.
Mhm.
Kapag ka sa international news, merong uh, Eastern Europe, merong Middle East, merong <laughs> South China Sea.
Middle East. Mhm.
Eh, tayo po yung player doon, tayo yung actor doon.
Aha. Mhm.
Eh, ang pakiusap po natin sa mga media kahapon, sana ma- mabigyan natin ng pansin yung paglalahad patungkol sa perspektibo ng international.
Mhm. Mhm.
Kasi uh, napakahalaga po na ang ating taong bayan ay makapaghanda.
Mhm.
Hindi po po pwede na ang uh, lahat ng mga bansa na involved dito ay naghahanda na, tayo po ay relax na relax pa rin dito.
Mhm.
At uh, sabi naman po ng uh, media, handa sila na uh, antayin ang uh, pasabi ng PICO ng ating gobyerno kung ano ang dapat gawin.
Mhm. Mhm.
Eh, nakiusap din po tayo sa PICO na sana naman ay magbigay sila ng uh, impormasyong kaagyat sa taong bayan kung ano ba ang sitwasyon.
Mhm. Mhm. Mhm.
At na makapaghanda naman tayo. Sapagkat alam naman po ninyo, pagka ganyan yung balikatan na uh, exercises na yan, eh baka may, may hindi perpekto, ano?
Exercise. Mhm.
Tao lang po tayo.
Mhm.
Baka merong hindi kanais-nais na mangyari, wag naman sana. At yan ho ang pinagpapanalangin natin umaga't gabi, na wala pong uh, uh, mangyaring uh, hindi kanais-nais at mag-umpisa ng, uh, ng digmaan.
Mhm.
Pero siyempre, kailangan po natin iparating sa ating media kung ano yung mga pwedeng mangyari. Katulad po ng pwede ng pagka nag-umpisa ang gulo, mawalan ng kuryente, mawalan ng internet, mawalan ng tubig, paano ang pagkain, paano ang evacuation ng tao.
Mhm.
Yun po yung mga uh, bagay-bagay na napag-usapan po kahapon at sinabi naman po ng media na sila ay handa.
Hmm.
Ganun naman din po ang uh, sinabi ng Civil Defense na ang komunikasyon ay kayang-kaya nilang itayo kapag ka nagkaroon ng, uh, yun nga po, ng hindi ka nais-nais.
Mhm.
Yun po yung buod ng pag-uusap kahapon sa uh, consultative meeting sa media.
Mhm. So sir, ang concern niyo rin dito, dapat maging maingat ang media sa mga pinalalabas na ri- hindi naman.
Ay, hindi po. Wag.
Mhm.
Ang kaila-, ang kailangan lang po natin, magkaroon ng iisang boses.
Mhm.
Oo, ah, kumbaga, ah, bigyan natin ng, ng, ah, atensyon yung nangyayari sa perspektibo ng international, ng, yung geopolitics.
Mhm.
Opo. Huwag natin masyadong tingnan ng domestic lang. Kasi pag domestic lang, masyado lang umiinit ang ulo nating lahat.
Mhm. Mhm.
Hindi naman po, po pwede na tayong lahat ay mainit lang ang ulo. Dapat, ah, ngayon, ah, dahil nandito na to eh, sabi ko nga po, nandito na to, wala na tayong magagawa, nandito na to, suportahan na lang natin yung administrasyon.
Mhm.
Nandito na yung mga alay natin, ah, nakalanding na sila, nandito na sila sa bansa natin, nagsasagawa na tayo ng mga military exercise, eh suportahan na lang natin ito. At ang tanging maibibigay nating suporta, huwag tayong problemahin ng ating mga sundalo dahil alam ng ating mga sundalo na tayo ay handa.
Aha.
Ang sibilyan ay handa, ang gobyerno ay tumatakbo, kahit anong mangyari, ang gobyerno ay, sabi nila kahapon, ah, ang pakiusap ko sa gobyerno, sana naman po, kung wag naman, pero kung pagka may mangyari, sana wag maputol ang komunikasyon ng gobyerno sa tao.
Mhm.
Sapagkat ang tao, kapag wala nang narinig yan ng ang gobyerno, matatakot na yan.
Aha.
Pero hanggat nandyan ang gobyerno, naririnig niya, hindi matatakot ang taong bayan.
Mhm. You're saying na better na maging prepared tayo dahil eh, pwedeng may ma- ma- maraming possibility na mangyari.
Opo. Eh, alam nyo, pagka binasa mo yung, ah, nangyari sa Ukraine, walang naniniwalang mangyayari yun. Ha?
Aha.
Walang naniniwala na ang, ah, ang Israel at ang Iran ay mag, ah, head-on magkakaroon ng confrontation.
Mhm. Mhm.
Ang alam natin, lagi lang proxy war yan.
Mhm. Mhm.
Pero, <laughs> ladies and gentlemen, mahal kong kababayan, ng itong mga hindi natin akalain na mangyayari, nangyayari sa harapan natin.
Pero sir, ang source ng information ngayon, hindi na lang kami mga nasa mainstream media, ang dami na rin na social media. So kasama po ba yun sa...
Opo, ah, katunayan, ah, pagkatapos po ng, ah, yung ating pong mga mahal na bayani ng media kahapon, ang sabi nila, ah, mas magandang kausapin din natin yung mga vloggers.
Mhm.
Ano?
Mhm.
At na ako po ay, ah, nag-commit sa kanila na hindi ko nga po, ah, sinarado yung pagdinig kahapon. Sabi ko, ah, itong consultative meeting, meeting na to, meron itong part two, tatawagin natin din yung mga vlogger.
Mhm.
Oh, at, ah, kailangan din nilang maintindihan kung ano yung mga nagaganap.
Mhm. Mhm. Kasi ang mainstream media talagang news-oriented, binibet pa yung mga story bago ho ilabas. So, yun nga, better din na...
Opo, ano nga po eh, ah, nagulat nga po ako kasi binida ko sa kanila na ang Senate Press Corps eh, gusto na rin mag, ah, ah, basic citizen military training.
<chuckles>
Eh, sinabi ko din sa kanila, ako, kayo, ah, siguro po, dapat din. Oo naman, payag naman sila.
Mhm, hmm.
Ang katunayan nga, yung isang, ah, media natin kahapon, nang eh, tinatanong na niya kung paano ba yan, paano ba kami makakakuha ng mga helmet, ng mga bulletproof.
Mhm.
Eh, talagang ano, ah, maganda po yung usapan na pinuntahan kahapon, magaan. Ah, pero siyempre, ah, tayo mga Pilipino, doon naman tayo kilala eh.
Mhm.
May, ang tingin natin sa lahat ng bagay, ya-, yaan ay, ah, dahil tayo ay ma-, malaki ang ating pananampalataya sa Diyos, talaga namang, ah, tayo mga Pilipino talagang, ah, brave.
Hmm.
Ah, eh sana lang itong oras na to, magkaroon tayo ng unity. Yun lang naman yung aking pakiusap.
Sir, sa gitna ng tension sa West Philippine Sea, lumabas po yung ayon sa Presidential Communications Office ay deep fake na video recording ni P B B M kung saan pinalalabas na iniutos na ng Pangulo po yung pag-atake sa China.
Mm-hmm.
Nakakabahala po ba ito? Tanong dapat na, dapat ba malaman sinong nasa likod nito? Dahil nakakatakot, sir, yun, di ba? Paano kung mag, mag-trigger ito ng something na pagsimula ng kaguluhan talaga?
Opo. Um, una po, ano, nung si, si, binanggit po ito nung ating, ah, Asec del Rosario kahapon patungkol dyan sa video ng ating, ah, mahal na Pangulo na nagtatawag na at nagdideklara na, no?
Mm-hmm.
Eh, ako naman po, nung nadinig ko, unang pumasok sa isip ko, eh, nakakabahala ito, pero wala naman sigurong maniniwala dito. Oo, ako, eh, one hundred percent ang mga sundalo hindi <laughs> maniniwala doon sa, sa hoax na video na yon, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi naman ganun, ah, ang estilo ng pagdideklara ng, ng, ah, digmaan at, ah, hindi din po ganun.
Mm-hmm.
Ah, meron po tayong konstitusyon na sinusunod, ano, sa pagdideklara ng gera.
Mm-hmm.
Dadaan pa po sa amin yan.
Mm-hmm.
Opo, sa Kongreso. Hindi po yan ganyan na biglaan lang, uminit lang ang ulo. Ang init ng ulo daw ni Presidente doon. Eh. Hindi ko pa napanood eh.
Uh-huh.
Pero ang akin lamang po, dapat hinuhuli na yan. Hindi na yan dapat tumatagal.
Mm-hmm.
Ah, dito natin maipapakita ang kapabilidad ng ating law enforcement dahil hindi ito biro.
Mm-hmm.
Kahit na hindi ito kapani-paniwala, pero hindi dapat to tumatagal.
Uh-huh.
Dapat to twenty-four oras nakahu-, nahuli na yung gumawa niya.
Mm. So mahalagang malaman sino yung nasa likod nun, sir.
Ah, ako po, ah, hindi naman ako naniniwala na ito ay high level ano, <laughs> conspiracy.
Mm-hmm.
Ano.
Oo.
Ano lang ito, mga kagagawan lang to ng mga walang magawa. Opo.
Mm.
Pero siyempre, kailangan niya mahuli.
Mm.
Kailangan niya ma- makulong. Kailangan niya makatikim ng ano, ng, ng hagupit ng ano, ng batas.
Mm. So hindi ito somebody na parang may intention to destabilize the administration.
Hindi po, opo. Siguro kung panahon pala tayo ng eighteen ninety-six pa, medyo pwede natin paniwalaan yung mga ganung deklarasyon. Pero sa ngayon po, hindi na.
Mm.
Para sa akin, walang maniniwala dyan.
Uh-huh.